This can easily be sung by the students. Mga students pa ba, ang bilis sa kumabisa ng mga kanta niyan, lalo na pag ginagawa at tinuturo ng mga teachers. Of course, dito na pumapasok yung sinasabi ng isang professor, rin columnist ng Philippine Daily Inquirer, Professor Segundo Eclar Romero, na ang mga hymns, ang mga pledges, they are more than just words. Hindi lamang sila mga salita. Sila ay mga vessels, ano, kumbaga lalagyan, ano, ng ating mga shared emotional experience. For example, yung mga kanta ng panahon ng EDSA Revolution, yung Magkaisa, these are resonating to the people, ano, when they're singing it. Kasi nga, we have that shared experience. Sabihin sa vlog na ito, I really don't like to judge quickly. Our leader, if he wants to, I feel he can be the best leader. If he really wants to change the country, I really feel that he has the power. If he wants to create a new Philippines, a new Filipino mindset, then I feel kung talagang gugustuhin niya, kaya niya. I would like to balance that statement. Let us teach this to our students, pero we teach history along with this. Turo natin yung history kasama nito. Yung flag ceremonies ba, yan ba ay nagpo-promote ng nationalism? O yan ay nakakangalay lang, ano, nakakatamad, paulit-ulit? Maraming beses, lumalampas pa sa 30 minutes, 40 minutes, minsan may 1 hour, 1.5 hour pa. Incredible, di ba? No? Kawawa na yung first period. Gusto mong ma-in love ang mga bata, ang mga tao sa bansa. We got to do more. We got to make Araling Panlipunan, history, these subjects, ituro ulit natin ng limang beses sa loob ng isang linggo. In the high school setting, values and AP have a shared schedule. AP is taught three times or values two times only in a week. Paano mo expect na yung bata, kapag kinakanta niya na itong Bagong Pilipinas, o how can we expect na tumatanim talaga sa puso nila yung pagmamahal sa bansa? Kapag sinasabi na nila itong pledge na mga ito, paano natin masisiguro na talagang ito ay isasabuhay nila? If we are not making them really understand by heart the life of our heroes, ang mga inisip ng ating mga bayani, ang mga problema na pinagdaanan nila, at bakit sila naging bayani. That nga, i-incorporate natin to sa ating mga iba pang subjects, ano? Para talagang magkaroon tayo ng mga citizen na mahal talaga yung bansa.